Good morning, good morning mga pangkain. Kasama natin si Casper, si Utol. We're going to Dubai ride. So, pangatlong beses natin ito. Si Casper yearly yan. Ayan, <laughs> nasama yan.
Hindi lang natupad.
Ayun lang ito. So, yung bike natin nandun sa baba. Ready na. So, same pa rin mga kasama natin. Nadagdag lang si Utol sa si Casper. Yung kay Chris. As yung sa atin nasa baba na ng building. Kukunin na lang natin doon. So, let's go mga pangkain. You. You know, ready ready na. Let's go to Dubai ride.
Siyempre.
Na, palong-palo na yan.
Oh, ready yung mga bike nyo nun ah.
Ready na, ready na, ready na ang tropa.
Hinihintay ka namin.
<laughs> Ready na.
Hinihintay ka namin.
Si Edison, oh. Tol, birthday boy.
Shout out!
Ayun, tol, oh. B M X, Giant, Spartan, Rinda. Ito yung gagamitin natin, oh. Pangmalakasan. Chay muna tayo sa baba. Punta tayo doon sa kabila. Chay muna tayo. Let's go. Let's go, mga pangin. Tapos tayo mag-chay. Ay, pre. Pangin. Punta tayo ng Sheikh Zayed. Ayun, oh, yung mga, mga riders. Punta na tayo doon. So, update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa place. Ayun, mga pangin, malapit na tayo in, in Dubai Museum. Yung trangko natin, oh. Kuya Casper nyo.
Eh, dali tanong ko.
Trangko. <laughs> Lapit na tayo, lapit na tayo. Let's go. Ito yung tubig, libre yung tubig. Sa baba. In Dubai. Saan si Payan? Nag-inom ka na?
Asan yung tropa mo? Eh, uminom ka, pampalakas yan, hindi ka mapagod. Mamaya, padyak pa ng padyak.
Hmm. Dito na tayo. Sa likod.
Ayun, waiting pa rin. Ayun, natin sa Sheikh Shahid. Dami oh. Yung mga tropa natin. Per. Hmm. Eh, si Adrian. Dre! Siya si Chris. Si Chris. Ano si Edison? Ano si Edison? Pakiti-ngiti. Ah, kasama pala si Manay. Ayun, kasama niya si Manay. Yung lagi namin kasama. Yung mga kabikol niya. Ayun, yung
Kanya nakita natin yan.
lakad-lakad mo na. Ayan, umpisa na. Hihi! Umpisa na. Ha?
Just be mindful of everybody around you. We have some inexperienced riders today as well. Just take it easy. We want everybody to enjoy it as much as possible.
Camera?
And remember, when you are joining Sheikh Zayed Road, you are already joining riders on the road.
Oh, ulit three sixty.
Bawal na tayong three sixty. Hindi, ma may mga stick lang siguro, pre. Ah, si Payan. So, pre, bagala mo lang, mag-google muna ako. <laughs> Hey! Ayan, Payan, oh. Sabi siya, masaya to eh. Ayan si Adrian, oh. Ang malakas ang glue. <laughs> Sira yung sapatos. Video ka pa yan. Cellphone mo. Hindi, mag-video ka. Kaya mo naman eh. Ingat lang ha.
Eh, dumikit na. <laughs> Du- dumikit na. Dumikit na. Hindi ko kasi ginagamit to, yan ang ginagamit ko eh. Pati yung sa akin, ano yun mo din. Video ko rin, nasa iyo eh. You know. Logi ako, hindi mo nakikita eh. Hihi. Oh, super glue. Oh, di, abit na. <laughs> Doon sa madaling makuha ha. Hmm, sotol. Ganda ng view. Ano? Ganda ng tanawin oh. Hindi pa yan, mas may mga ano pa yung sagdan. Ay sa ano? Tulay. Yung kasali mga bata oh. Dami nandun sa unahan, mga bata. Ang pakit na tayo ng tulay. Dami oh. Ha? Yung mga nag-exhibition eh. Yan, may ganda mo. <laughs> Wala yung busina.
Bakit na? Gilid-gilid. Ha? Sarado yan. Hindi ah, ibang ano yan. May mga nag-exhibition na kabayan, oh. Bumibigat na. <laughs> Bumibigat na. Oo. Ayan, paliko na tayo mga pangkin dito sa Al Safa Toll Gate. Si Casper, si Utol. Ayan o, Al Safa. Go na tayo.
Kaya tayo.
Bakit na ulit tayo mga pangkin? Kami pa rin, oh. Yan, okay na pa. Alak na.
Ano yan?
Oh. Yan, tingnan mo yan. Okay na yan.
Yan.
Oh. Yan, okay na. Oh, pre, okay na yan. Let's go. Pahinga lang ang konti. Diretso na pasok trabaho. Yan na rin mga bayan, oh. B M X.
Nandiyan sa mga gumurupo si Edison eh. Mga kabayan oh. Dami mga grupo. Mga Indian naman sa kabila. Ah, Indian. Baba na tayo. Woohoo! Yung dalawa. Baba na tayo ng tulay. So, diretso pasok tayo nito mga pangkin. So kagabi, nilagay na natin dun yung mga baon natin. Ang gamit. Yun na. Hirap kasi magbike pag may, may bit-bit. Lawa oh. So kay Utol yung isa kong bike. Yung Spartan. Yung gamit natin oh. Hihi. Tratatat, tratatat, daming bike. Iwayan nyo ako ha. Mer. Anas para yan. Hihi. Ito sa Business Bay. Business Bay na tayo. Yeah. So, yung mga iba natin kasama, hindi na natin nakita. Nauna kasi sila. Tumigil pa tayo sa tulay eh.
Banda oh. Tut tut trrrt. Fiesta. Si Baggy. Si Baggy the Clown. Mga tropa ni Baggy yun ah. First timer.
seven fifteen.
So, unang ride ni Utol dito sa Dubai Ride. Ay. Ayun oh, Burj Khalifa. Emirates Tower. Ah, lapit na tayo. Lapit na tayo sa Dubai Museum. Ikot na tayo doon. Let's go. Ah. Woo. Na. Pababa na uli. Bata oh. You know, napakaganda ng Dubai. Ang ganda. Lalo pag malamig. Ah. Hingal boy.
Saan nakabukas pa?
Oo na ka pre.
Ano mo?
Oo. Tayo sa Dubai Museum.
May may exit na rito.
Diyan nga eh. Pila ka, pila ka. Pinapalis eh. Sa kabila na lang tayo pre. Sa kabila. Kaya naman dun eh. Papalisin kasi dyan eh.
This is the Dubai Ride presented by D P World. If you're coming past Museum of the Future, on your right, give us a big wave. That's a big gang. I can't even see your company name. You need a bigger logo. <laughs> We're here to give you love and encouragement.
Ay ka muna, ay.
Well done. You're doing a great job. Well done.
So tayo, tapos ang ride natin. Isang ikot lang tayo. Kasi may pasok pa eh. Ayan, paikot na tayo. Ikot na tayo. Utol, no? Hmm? Shit na ulit. Woo! Thank you Lord. Sa ride. Take tayo. Ganda talaga. Ganda. Doon tayo pre sa walang bantay. Yung kitang-kita natin pre yung ano. Doon, doon kami pumisto nakaraan eh. Sa loob.
Looking good, guys. Looking very good. Good morning. This is only day two. Day two of Dubai Fitness Challenge. Yes, we've got another eight days to go. I believe in you. I know you can do it. Look at the smiles on those faces.
Diyan pre, pwede na.
Good morning. Well done. I'll do that again. Ready?
Sa McDo sila.
Make some noise for the
Eh, dyan sila sa McDo.
Tayo, tayo.
Have a lot of water.
Thank you, brother.
Yes, sir. Here we are.
Wow. Can I one more?
It's small?
Sir. Thank you. Ah, pre, tara. Uwi na tayo, uwi na. Hindi lang naman isa yung maliliit eh. Ilan tayo? <laughs>
Picture lang sila.
Eh, picture tayong grupo.
Ah, tara, tara.
Mga bike namin ah.
Ay, babae. Kagabi, nandiyan na ako eh.
Yo, hingal na. <laughs> Hihi. Lapit na, yun na yung D M C. Lapit na tayo sa trabaho. So yan, dito na kami sa trabaho. Doon na sila. Kakayat na. Pasok na. Buksan mo, nandiyan yung susi. So, hanggang dito na lang mga pangkin. Thank you for watching ito my YouTube channel, Pangkin Sam Adventure, buhayofw dito sa Dubai, United Arab Emirates. Bye!